What's up guys? So galing kami ilog guys. Yan, nangilaw kami guys. Ito yung mga huli namin. Ano? Ayan. Ayan guys. Tangkola saka uwang. Yan. Cooking show ng mga kabikog, cooking show. Uh, uwang at gata. Minimekos-mekos na insa yan. Kinamay na ni Insan. Da, uwang mga kaibigan. Mekos mga kabikog. Kinamay na ni Insan. Oh, tornado na Insan. Galing na Insan. Lagay na yung gata mga Insan.
Gamay ra kayo mga insan.
Turo na.
May galit sila sa akin. Pero ayaw kong isipin na kaaway ko sila.
So, yun, sa adventure namin kagabi ay hindi na kami nakapag-video doon sa area ng pinanuluan namin kagabi kasi ano, hindi na, medyo mahirap, walang maghahawak ng cellphone, baka mahulog yung camera kapag ako yung maghawak. So, yun, yung papunta na lang doon yung kinunan ko ng video para at least makapagpaliwanag ako kung bakit hindi ako nakakuha ng video doon sa area kung saan kami nakakuha ng maraming uwang at tangkola. So, sana ma-enjoy niyo yung video na mapapanood nyo and thank you. Sinalang na mga insan, hindi pa kaabli yung kalan mga insan. Yun. Lalagyan na ng asin mga insan.
Inagaw niya ang asawa ng may asawa. Hindi na ako babalik.
Mekos mekos.
Hindi ba sobrang ikli pa
Minimekos-mekos na ni kinamay na ni insan.
Si Tony ba?
Mekos mekos.
Kailan natapos ng restraining order niya? Two years na, so...
Luto na tayo mga ikansan, mga ikisan.
Ngunit yung asawa...
Mm.
Ma'am, saan niyo po dadalhin yan? Love you. Pilit po yung mga gamit na yan. Ling, Ling, Ling! Puro na lang Ling! Hindi na nga siya babalik dito, di ba? Akin na to! Babalik mo si Ling! Babalik!
Pwede ba?
Mm. Perfect.
Luto na mga insan, mga kabikog, luto na. Haunins, haunins.
Meron nga ng motor sa akin si Bingo. Tapos dalawang helmet.
You know?
Eh? Alam mo, tama si Jack eh.
Sangkels.
Feeling ko, mga tatlong buwan ng buntis yun. Sabi mo! Grabe! Ang sakit ng Uy naman, buntis agad? Ay, bakit?
Mm.
Sa panahon ngayon, ang buntisan ay parang popcorn lang. Pwede ba? Tama na muna ang chismisan. Work muna. Kung pwede lang naman po. Pero alam nyo, kailangan natin makilala yung babaeng yun at na makita natin kung mas maganda yun sa'yo.
May sabaw.
Pwede mo ko.
Totoo. Diba?
Oo, sila. Ayan, masuka, masukuan good.
Tatay le.
Di man mo ba?
Ano yun? Oh. Isa ko
Be, puta be.
Gistang kami.
Labuan go.
Unang kagat guys, para sa inyo. Kain, kain, kain. Kain mga idol.
Yoy.
Mm.
Yoy. Yoy. Dili ka. Wala og tuwang ka.
Oh.
Mikos, mikos.
Ang sagduhik.
No? Alo naman. Pumo.
Dahil uwang si mga
Ikaw kakuha mag
Na.
Ito lang guys, pagkain ito guys, oh, lugitin lang yan, oh. Hmm.
Ayaw rin ka. Kuno.
Kumuha ka lang eh. Okay lang na pila ng kwan sa ito.
Mm, cheating. Cheating. Wala nang katao-tao. Purot na, naubos na. Na mekos-mekos na mga insan. Na mekos-mekos.